Ah.
Hello everyone, good morning, good evening, good afternoon. Ah, nandito kami ngayon guys sa, magbibigay lang kami ng update sa Palakol River. Andito kami ngayon guys, ayan oh, ayan yung tulay ng Palakol. Ayan yung tulay. Floridablanca ito guys. Ayan yung tulay na mataas. Ah, dati na kaming pumunta dito. Nung pumunta kami nung nakaraan kasi hindi ganito na madamo ba. Dahil nga sa mainit. Medyo ano yung mga damo niya, brown brown. Pero ngayon ayan, green na green na ulit ang paligid guys. Ayan oh. Ayan yung tulay sa taas. Tapos yung ilog dyan sa baba, yan ang pupuntahan namin. So tara guys. Ito yung paligid ng Palakol River. Wala pa kami sa river guys. Dito pa kami sa taas sa kalsada. Dito. Sa kabilang daan guys.
Anong ginagawa mo dyan? <laughs>
Naglaba! Naglaba ng sinilas!
Yung aqua shoes niya, nalagyan ng buhangin. <laughs>
Osan. Pero gabi. Ay, kita ko yung awakan ako ng ano, may brand.
Makakala na ng sponsor.
Oo, baka makita.
Palakol River. Ayan na yung tulay, guys. Ayun, may mga baka rin, oh. Nakiligo din, oh, guys, oh. Galing-galing nila. Sarap ng hangin. Ang lamig. Ito na ngayon ang Palakol River, guys. Ayan, oh, lumaki na yung ilog. Lumawak na yung daan ng tubig. Dahil sa tag-ulan. Nawala na yung mga cottage dito sa gilid-gilid. Ayan, oh. Puro na siya bato. Pero masarap pa rin maligo, guys. Sarap mag-swimming. Ayan, oh. Ang linaw ng tubig. Oh. Ito yung adventure namin today. Palakol River. Update namin to ngayon, guys, kasi yung ibang mga pinuntahan namin na ilog, ano, nagmalabo dahil sa ulan. Ayan, guys, oh. Pero dito malinis pa rin yung tubig niya, guys. Ayan, oh. Oh, ang ganda. Ayun, oh, may mga naliligo doon. Dito rin kami nagpwesto dati nila madam nung pumunta kami dito. Yan ang ganda ng ano ng ilog, oh. Yung tubig, oh.
Palakol River guys! Ayan oh! Ang ganda oh! Yan! <laughs> Tapos na kami kumain ng balot! <laughs> Ayan oh!
Sarap!
Naubos yung balot! <laughs>
Ang iilod na ako, guys.
Ah, ayan! <laughs> Ayan oh! Marami daw sa libag! <laughs> Ma-flag content!
Na?
Baka ma-flag content ako!
Bawal yan.
Ewan ko, ewan ko lang, hindi naman siguro. Ano? Parami ng parami yung tao guys, oh. Ayun oh. Wow, may mga dala pa silang gitara oh. Ayun oh. Oh. May mga dala pala silang gitara oh. Kanina nung dumating kami dito, maaga pa, hindi pa gaano maraming tao. Ngayon marami ng tao guys dumarating, ayan oh. May mga dala pa silang gitara oh. Ayan oh. Diba? Marami ng tao guys. Ganyan din nung pumunta kami noon. Ah, hindi gaano maraming tao nung dumating kami dito kasi maaga pa, pero nung hapon na, ayan oh. Parami na ng parami. Maganda naman yung panahon dito, hindi umuulan. <coughs> Ay, aray po. <coughs> Excuse me po. Kasi madam oh, nag-enjoy talaga. <coughs> Nalo ko sa tuka. <laughs> Ano, nag-enjoy talaga oh. Oh. <laughs> Yan. Nakaka-enjoy guys. Ang sarap dito maligo. <coughs> Sarap maligo. Sarap, sarap, sarap. Ah. Ayan guys, habang ano, nandito kami sa gitna ng ilog. Ah, nakaka, hindi nakakasawa. Video-video pa rin ako dito guys. So, ito sila guys, bagong dating yan sila oh.
Bye-bye, Palakol River. Ayan. Uwi na kami.